Yung pera namin!
Sa kanya, wag sa akin. Wag sa akin magalit. Kaya madam,
Guilty!
nakita niyo po, tumatawid po sa kabila, di ba? Sa tingin niyo po, bakit?
Objection number one!
Ay, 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 dali.
Guilty! Nanggigigil kami!
Nakita niyo, nanggigigil. Ang hirap pong tanong.
Patayin ng mga kurap!
Ayan, ayan, isa pa to. Ito, may kausap pa yan, mga kaibigan, ha?
Patayin ng mga kurap!
Yan.
Putang ina ng mga yan!
Ay, ayan, po. Diyos ko po.
Objection number one!
Yan, yan, yan. Ay, ito lang ang hirap magtanong dito sa mga to. May mga kutsilyo at ano yung pamalo eh. Marami sala. Sa'yo po, guilty or not guilty?
Guilty!
Yan, narinig niyo naman po. Thank you, thank you po sa inyo. Hello po, mother. Kayo, tatanungin ko na rin kayo.
Guilty! Kasama na ako eh, para, para may kasama sila. Kailan?
Akala nyo, ha?
Objection number one!
Salamat po. Sal-
Kulong, ilagay sa kulungan tapos lagyan ng maraming blood.
Happy Halloween.
Happy Halloween, get away from the Philippines. You are so many, so many, so many blood. Uh, mara- marami ng dugo ang nawala sa'yo. So better you better go to jail and not guilty. But for me, you're guilty. How can you prove that flood control goes project? How? How, how, how? You better go to preamble and the Constitution. If you know the Constitution, you memorize. Flood control goes project. There is blood there, blood. You know blood, B-L-O-O-D. Flood, blood, flood, blood, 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 blood.
Thank you so much.
O, B-O, B-O. Bo! Boo.
Pa.
Shoutout sa jowa ko.
Nasaan ba siya ngayon?
Nasa Valenzuela.
Alam mo ba? Ay, joke. <laughs> Eh, Salamat po. Ah. Thank you. Ah. Thank you.
Bo!
Kelly Servio, CENTRAL LUZON Edition, Bloopers. Oh, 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 oh.